Piliin ko lang dito yung ano, yung young na stem. Kasi masarap yung apan-apan na may stem, di ba? Hindi lang puro leaves. Yan. Bali, ano to, ng upland kangkong at saka native kangkong. I-mix ko lang. Yung native, native kangkong, natutubo lang yan sa, sa mga gilid-gilid. Yung upland talaga, binibili ko talaga yung seeds ng upland. Ito yung seeds ng upland, guys. Yan. Minsan pa lang makakita ng upland kangkong na seeds sa market, no. Yan. Ito isa-save ko tapos i itatanim. Yan. Kangkong. Ito upland kangkong. Malambot yung upland kangkong kaysa sa native kangkong, di ba? Yung native kangkong, hindi yan, hindi yan kinakain lahat kasi matigas na to lahat ng ito, ito yung stem niya, matigas na. Yung native. Yung maganda lang sa native, yung ito yung tangkay niya. Yan. Yung pinaka last na ano, kukunin ko yan. Yan yung pangsahog ko sa apan-apan, guys. Tapos yung itong natira na native kangkong, pinapakain ko to sa manok at saka sa pato. Yan. Kukuha lang ako dito ng konti. Yung yang lang na ano, na stem.
Yung nagpapasarap sa apan-apan guys ay ginamos. Dapat ang ginamos na gamiton nyo, ang nabati na bala guys, yung luma na, para mabangong mabango ang iyong apan-apan. Yan. Hmm. I-fry ng mabuti para lalabas yung amoy ng alamang ng ginamos. Unahon ta nanay ang steam. Yung steam, tiga na siya. Umuko na na. Lagyan ng konting tubig para madaling lumambot yung stem. Ang tangkay ng kangkong. Ayan. Lambutin muna natin dyan. At sa kettle pan. Ayan, takpan natin. Yan, habang nagpapalambot tayo ng kangkong na steam, tingnan nyo naman guys, padami ng padami yung bunga ng Indian mango. Yan, pero hindi pa siya pwede. Ano pa, ng bata pa ni. Namit kanon niya ang daw medyo magulang-gulang siya vlog guys. Hindi siya aslong. Namit ni nga klase nga nga Indian mango kay daw kamote bala guys ang iya texture. Na yan pa lang yung bunga. At saka dun maraming mga bunga, mga ano pa lang, kaunti pa lang. Yan. Mm. Yan, medyo malambot na siya. So is, ilalagay ko yung leaves. Kasi yung mga leaves meron pang kaunting tangkay, no? Yan. Mukhang marami pero konti lang ito mamaya pagkatapos maluto. Yan, takpan muna. Mabalance lang yung lasa niya sa bagoong. Ito kasi request ni Sister Beverly eh. Lutuan ko daw siya ng, ng apan-apan kasi hindi siya nakatikim ng apan-apan doon sa Amerika guys. Ito yung simpleng request lang ng bunso namin kapatid. Yan. Gusto nila ng simple foods. Yan, lagyan ko ng konting oyster sauce para mas malasa siya guys.
Yan, luto na yung apan-apan. Sinugba na bukaw-bukaw for dinner, guys. Yan. Namit ipare sa sa pan-apan, no. Dinner tayo, guys. Yan.